Ang ating balitaktakan question ay, ano ang mas convenient pagdating sa pamimili? Online shopping or physical shopping?
Online shopping o physical shopping?
Kailangan tayo ay magdidebate. So, kailangan natin ng toss coin.
Heads, head or
Ano ka? Ang head, online. Ang tails, physical. O, wag mong ibababa yan. O, go.
ano ay oo pala.
<laughs> O, ganun mo.
Paano, paano? Oh. Oh, pili ka.
Ano ka? Heads, tail? Heads ako.
Okay.
Ah, go.
Ano yun?
Then, itos mo na! Oh. Ah, head. So, ano ako?
Ano ka?
Online!
Online.
O, physical ka.
Okay, sige. Physical.
Tawagin natin yung mga taga Mariano Marcos na kasama natin magdidebate.
<laughs> Sino?
Halika kayo dito.
Ayun.
Ilan sila? Tatlo. Ay, dalawa.
Dalawa.
So, eto ang ka-team ko. Ka-team mo siya.
Oh, sige.
O, anong pangalan mo, teammate?
I'm Gail.
Hi, Gail.
Gail. And you are?
Tanungin mo na.
Miko.
You're Miko and Gail.
Miko. Oo.
Miguel.
<laughs>
<laughs> Oh, di ba in fairness, may love team tayo.
Nakabuo ka na kaagad.
<laughs> Miguel. O tayo ay online shopping.
Sige. Tayo naman
Galingan mo ha, mauna ka.
Okay po.
tayo naman ay physical shopping.
Sa inyo?
Galingan mo din.
Okay, first.
O ikaw ang mauuna para ribat-ribat.
Ano nga ba ang mas convenient? Ang online shopping or physical shopping? Mauna kayo.
Ba't kami ang mauuna? Kayo, bato-bato pick.
Okay, sige. <laughs> Bato, bato, pick.
Bato-bato pick. Oh. <laughs> Oh, raise a three.
Raise to three. One, two, three. Oh, bato, bato, pick. Ay, bato, bato, pick.
Ay!
Bato, bato, pick.
Ay!
Ay.
<laughs> Ikaw ang mauna, kapatid.
<laughs> Go. Oh, mauna kayo. Go.
Oo, physical shopping. Mas convenient ba yung physical shopping? Bakit?
Naniniwala ko na mas convenient yung physical shopping kasi kapag you need mo na yung gamit, nandyan na agad yung gamit and you can assess, you can check the item thoroughly at para hindi na pabalik-balik. Unlike online shopping, for example, siguro nagkaroon ng pagkakamali yung product.
Mm-mm.
You will have longer time na ibalik siya, then another long time for waiting ulit sa order.
Wait. Sagutin mo yan.
Mm-mm.
Well, technically po, we're talking about convenience. Well, on their side, it's more on practicality. We say that it's more convenient kung online kasi wala ka nang masyadong kailangan isipin. Kailangan mo na lang mag-tap sa phone mo, hintayin mo na lang, tas magbayad ka, tsaka ka na lang lalabas ng bahay. So I say it's more convenient kung wala ka nang masyadong work na kailangan gawin. Where on in their side, yun nga, mag-e-effort ka pang lumabas and all that. Although, mas practical siya, it's not as convenient as online doing nothing and waiting sa bahay nyo.
Gusto ko 'yon, no?
Mm.
Kasi nga hindi ka naman mag-online shopping na hindi mo muna i-check kung ano yung mga comments tungkol dun sa item na yun. Syempre mag-check ka din. O sasabihin na, ay, hindi to maganda. O di pipili ka ng iba para hindi mo na kailangang i-return.
Mm. I beg to disagree doon sa komento ano ni Miss Bea. At anong pangalan mo, dear?
Gail!
At Gail. Kasi naman, 'di ba mga ka-MB, kapag ka tayo ay nag-online shopping, hindi natin na matiyak ano kung ano yung mga sukat o sizes ng mga damit na kailangan natin o maging yung mga pantalon. Minsan kapag ka dumating sa atin, ano, minsan nadidismaya tayo dahil nga mali yung sizes. At alam mo ba mga ka-MB, ano, 'di ba may mga tinatawag nga tayo nga love language. Eh, sa pagpili ng mga damit at mga pantalon or kahit shoes, eh kailangan natin ng physical touch. O at sa kapag physical shopping kasi, mararamdaman natin yung connection doon sa damit na nakikita natin. Like for example, sa ukay-ukay, di ba? Parang may calling yun kasi. So, walang ganon sa online shopping.
Wait lang ha, pinag-uusapan natin conveniency.
Oo, so mas convenient yon.
At saka isa pa, mas convenient talaga ang online shopping kasi hindi natin dapat sinasawalang bahala yung pagiging matalino ng sellers. Kapag nagbebenta naman sila, may dimensions, may sizes.
Mm.
So kailangan alamin mo din yan. Kasi hindi naman nagbebenta ang mga sellers natin nang walang kaalam-alam patungkol sa mga items nila. They need to let the people or their shoppers know about their products with everything in detail.
Pero sa online shopping, Madam Bea, nakaligtaan mo ata na may mga free sizes. Oo, tulad ng suot ko ngayon, free size ito. So feeling ko medyo maluwag siya today. So parang hindi ako confident na suotin ito. So nagkamali ako sa online shopping ko. Pero alam mo, Madam Bea, isa din ano sa pagiging kung bakit convenient yung online physical shopping, you get to talk to other people. You get to check whether or not maganda yung quality, di ba? And all that.
Okay. Kapag sa physical shopping naman, mas malilimit lahat ng choices mo. In online shopping, marami kang masasearch na other options, marami kang mas mabibili from different shops. Hindi mo kailangan lumipat-lipat ng mall, hindi mo kailangan lumipat-lipat ng convenience stores or marts. Sa online, marami kang apps na pwedeng puntahan, palipat-lipat ng social media instead na palipat-lipat, sayang ka ng gas, pamasahe, all that.
Tama. Oo.
Pero just like you said, I think if it's practical, then doesn't it mean that it's also convenient? Kapag practical. It's like the same na parang we're just using the apps. And paano, ako rin nakasanayan ko kasi na lumaki.
Mm.
Katulad ng sabi ni Sir kanina na ukay-ukay, na meron love language and kapag nakita mo yung damit na yun, di ba?
Mm.
Parang nafe-feel mo talaga na Hinihila ka.
And in addition, Madam Bea, no?
Ah. Wait lang!
Oh, in addition!
Hoy, tapos na siya eh.
<laughs> Oh, in addition!
Ako naman.
Oh, sige, go.
Oh, in addition, sige, go.
Sige, go, Madam Bea.
Oh, sige, hingi kami ng tulong sa mga nag-comment sa ating Morning Balitaktakan page.
<laughs> Ay! Ay!
Dahil sinabi ni Valerie Ann, mga te, for me talaga mas bet ko ang online shopping since na-try ko na lahat from clothes to shoes to anik-anik.
Oh?
And even groceries, may convenient siya. Mas convenient siya. Mas mabilis dumating. Actually, no hassle kasi literal na from door to door ang delivery. And di mo na need makipagsabayan sa mga physical store goers kasi nga hassle yung ilang minutong pagpipila. Though, make sure lang na kapag nag-online shopping, eh yung mga trusted store yung pagbibilhan kasi syempre, rampant pa rin ang mga online scams. Loko ka din, Valerie. Ba't mo ako nilaglag?
Oh, di ba?
<laughs> Okay, next.
Sinasabi ko sa'yo, Madam Bea, nilaglag ka ng sisi ko.
Oh.
<laughs> Oo, syempre, hihingi din kami ng tulong, ano?
Wala.
Syempre kay Sir Coco.
Oh, ano sabi?
While I like online shopping, I still prefer physical shopping. It's the convenience of getting your item the same time you pay, especially when you need it immediately. The assurance of getting what you expect and not having to return it if you got the wrong item. The security of not dealing with a scammer. You also get the fun in shopping with someone trying things in person.
Wala pa rin kasi sabi naman ni Marilib dito, lifesaver talaga ang online shopping para sa kagaya kung may combination ng tamad lumabas at walang patience.
Oo.
Marami tayo doon, di ba? Umamin. At saka nasa digital era na tayo. While it is true na maraming limitations ang online shopping, the pros of online shopping outdo its cons.
Mm-mm.
I was able to survive a difficult pregnancy last experience last year, mainly because of online transactions, from buying all my baby needs up to all our palengke and grocery shopping.
Mm-mm. Yes. Oo. Eh, ito naman si Sir Ben Andaya.
Sorry. Ah.
Oo, convenience daw is subjective.
Ah.
If you value quality over affordability, you go physical shopping.
Ah.
Iba yung nakita, nahawakan mo mismo yung item personally before you pay it. Oftentimes kasi, yung pwede na sa presyo are not of good quality and consumers get duped into buying unusable items online. Tama nga naman, tsaka eh, para iwas scam na din, ano?
Sige. Oh, labanan mo yan kasi talaga ako physical shopping ako.
Oh.
Napunta lang talaga tayo sa online.
<laughs>
Pero feeling ko kaya mo yan. Go. Wala na, talo na kami.
Hindi.
<laughs>
Hindi!
Ano naman?
Hindi, kaya pa yan. Go.
Wait. Ah, okay. Marami rin namang very trusted sources and sellers online. Tsaka marami din naman tayong hindi maiiwasan na mga defected na mga gamit sa physical shops.
Mm.
So I don't think it's an exclusive harm on our side. So bakit lang mas rampant din sa inyo? Kasi Sa online, especially, yun nga, kasi mas marami kang pwedeng pagpilian, marami ka na rin makikitang reviews kung okay yung product na to.
Mm.
As for yung sa inyo, kailangan nyo munang bilhin kasi may mga items sa inyo na sealed, hindi nyo muna makikita agad kahit andun na kayo. So, it's not necessarily dito lang sa amin na harm. So, ang amin naman though, makikita mo yung mga nabuksan na ng mga buyers. So, nakikita mo kung okay ba talaga siya or hindi.
Mm. Pero ang sa tingin ko lang diyan, dear, <laughs> ano 'no, katulad lamang ng ano 'no, sa online shopping hindi naman pare-pareho, eh, nakakatanggap nung nakita nila sa picture.
Ayaw talaga pa tayo.
Like for example, yung nabili ko nung nakaraan, eh, yung iba naman nakatanggap, buo naman nilang natanggap. Pero pagdating ko dito, basag na.
So, wait lang. So, nag-online shopping ka?
Oo, I go online shopping.
Oh, done. Oo, tapos na.
Oo, pero Madam Bea, na-realize ko na pagdating sa akin, maganda nga yung reviews.
<laughs>
Pero nung sa akin na, basag na dumating.
Okay, final say.
Sealed naman. Mm.
Siguro, dahil nag-online shopping din ako. <laughs> Doon papasok siguro yung mass deception na susupport ko sa sinabi ni Sir kanina.
Oo.
Na minsan nga talaga, siguro part na rin yun ng propaganda ng seller. Hindi ko naman nilalahat ng mga nag-online selling ganun. Pero siguro may mga ganun lang na napapansin ko kasi minsan, kahit anong shop na nakikita ko, parang iba-iba yung ano, iba-iba yung buyer, iba-iba yung nakalagay doon sa reviews, pero same yung mga products, parang same videos, tapos same same person lang, parang paulit-ulit.
Mm. Yes.
Parang ganun.
Kaya
Well, anyway, para sa ating katanungan itong umagang ito tungkol sa online shopping or physical shopping, whatever works for you. At wag din naman nating sabihin na parang mali pag nag-online or mali kapag physical shopping.
Tama naman. Oo.
To each his own, sabi nga nila, 'di ba?
Yes, depende pa rin. Mm.
So, piliin lang natin kung saan tayo mas convenient, yung sa tingin natin eh mas nakakatulong sa atin, why not?
Yes naman. Tama ka diyan, Madam Bea. Oo.
Oo, kailangan natin mag-meet halfway.
Oo, tama na.
<laughs> At syempre, mga ka-MB, maraming salamat, Miggy.
Thank you, dear.
Miggy.
Thank you, kapatid.
<laughs> Miguel pala. Salamat, Gil.
Miguel. Salamat.
Salamat din. Ay, bati muna kayo.
Oh, sige. Thank you. Bati po. Bati, bati.
Bati na tayo. Ayan. Yun yung bati ko. Ang corny.
<laughs> Ay, sana all.
Oy, may love life. Oo.
Hoy!
<laughs> Ay, ikaw.
Binabati ko yung family and friends ko. Hello.
Ayan. Okay. Thank you very much.
Hoy!